Nanumpa sa katungkulan ang mga kasapi ng One San Jose P N P Force Multiplier, grupo na naglalayong samahan ang kapulisan sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan sa lungsod. Ito ay ginanap sa Kambal Pag-asa Multipurpose Gym, Santo Niño First, San Jose City nitong October twenty-nine. Pinangunahan ito ng puwersa ng San Jose City Police Station sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Erwin Ferry, Acting Chief of Police. Dito nagkaroon muna ng maikling programa kung saan pinagtibay ang samahan at niliwanag ang layunin ng grupo. Binigyan diin din ang pagkakaisa upang maiwasan ang pagpapaligsahan ng mga grupo at intindihin na sila ngayon ay magtutulungan na iangat ang bawat kinaanibang samahan na nagkakaisa at magkakasama para sa nagkakaisang Force Multiplier Group. Nitong mga nakalipas na araw ay nagkaroon na rin ng M O A signing ang mga samahan, kabilang dito ang United Kabalikat Civicom four oh eight San Jose City Chapter Team Malakas headed by President Darwin B. Dimaliwat, kasama ang C S I I G, PARDS, Samahang Ilocano Kabagis at Nariag. Nakapaloob sa kasunduan na magkakaroon ng meeting quarterly, ipakikita ang mga activities at accomplishment ng bawat grupo at pag-update ng listahan ng mga miyembro. Sinuportahan naman ni Mayor Kokoy Salvador ang nasabing pagdiriwang. Para sa Balitang Nueva Ecija, Ninya Cayaban para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.